Matapang na inihayag ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang kanyang pagtutol sa pambubuli ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Sa susunod na episode ng In Person, dapat abangan ang sagot ng A F P General kung dapat na bang gamitin ang Mutual Defense Treaty sa Amerika at kung ano ang gagawin ng iba pang kaalyadong bansa sa nalalapit na balikatan exercises. Sasagutin din ng opisyal ang ilang issue sa benepisyo ng mga sundalo at pagpapanagot sa mga terorista. Mapapanood ang In Person bukas, alas otso ng gabi, dito lang sa Pambansang T V.
They claim the area to be their territory. At doon po talaga tayo hindi papayag, no? We will not allow them to say that that is their territory. We are not in the business of red tagging. We want to make that clear. Ang ginagawa lang po namin is uh, that we are in the uh, business of telling the truth. A F P should be a professional organization, and our mandate is to protect the people and to uh, serve our country.